Nakalimutan ang password ng Facebook at iba pang mga apps sa cellphone mo na nawala. Paano nga ba malalaman ang password ng mga apps mo at Facebook dahil nawala na ang inyong cellphone? Guys, tapusin mo lang ang bidyong ito dahil ituturo ko sa inyo kung paano malalaman ang inyong password sa Facebook at iba pang mga apps at kung saan makikita ito. Disclaimer lang guys, ang ituturo ko ay para lang sa may mga Gmail at naka-log in ito sa kanilang mga cellphone. Maaaring malalaman pa natin ang inyong mga password sa nawala nyong cellphone kapag naka-log in doon ang inyong Gmail account. At naka-save password ito, kaya tapusin nyo lang ang bidyong ito dahil ituturo ko rin kung paano i-turn on ang offer to save password sa inyong Gmail account. Sa ganang paraan kapag nawala ang inyong cellphone o di kaya nakalimutan nyo ang password, maaari mo pa itong makita sa ibang device gamit lang ng inyong Gmail account. Guys, dahil nawala na ang inyong cellphone, gumamit na lang tayo ng ibang cellphone. E-open lang natin ang ating Google Chrome. Pindutin ang tatlong tuldok sa kanan. Pindutin ang Settings. Pindutin ang Password Manager. Dito makikita ang mga apps na nakasave ang password sa inyong Gmail account. Pindutin ang Facebook or apps na nakalimutan ang password. Pindutin ang eye icon para makita ang password. Ganyan lang gagawin nyo sa mga apps na nakalimutan ang password. Guys, paalala lang kung sakaling nanghiram lang kayo ng cellphone para makilog in ng inyong Gmail account. Siguraduhin nyong i-remove nyo or i-delete nyo muna ang inyong Gmail account bago isauli ang cellphone sa hiniraman. Nang sa ganon hindi nila malaman ang inyong password na nakasave sa inyong Gmail account. Guys, kung paano i-save ang password sa inyong Gmail account. Pindutin lang natin ang settings icon sa itaas, at i-turn on lang natin ang offer to save password. Nang sa ganun kapag nawala ang inyong cellphone o di kaya nakalimutan ang password, mahanap nyo pa ito sa inyong Gmail account. Guys, paalala lang, kapag naka-turn on ang ating save password sa Gmail, kailangan naka-turn on ang ating dalawang step verification upang maging secure ang ating Gmail account at ang mga naka-save na password dito. Sana nakatulong ang bidyong ito, at paki-share na rin para makatulong pa tayo sa iba.